Good morning! Ayan, may tugtugan na rito. May jingle sila dito ng basura, oh. Kung sa Manila yung basura pa na busina, dito hindi. May jingle sila. Jingle bell, jingle bell. Ay, hindi pala yun. Hindi pa pala Pasko yun. Ay, pababa na tayo ng ano, Del Gallego, pero magkakape muna ako. Ayan na yung McDo, oh. five thirty-two ng umaga. Pababa na tayo ng Del Gallego. So, yung biyahe natin ngayon, second day. Nagmumula tayo rito sa Tagkawayan. Target ko, Camalig. Camalig Albay, doon sa may bypass. Uh, five fifty-four, papasok na tayo ng Del Gallego. Picturean lang natin. Woo! Sarap magbike! Woo! Kilbay o Kilbay? Nanda. Ito dito, oh. Puro mangga, oh. Wow! Grabe. twenty-nine kilometers yung papuntang Ragay. Ito, pero ito nasakop pa to ng ano eh, sa Del Gallego pang may sakop nito. Yan, so ito yung ginagawang kalsada rito. Katak, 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 katak. Whew. Ay, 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 Ragay! Ito na! Ah. And welcome to Ragay. Ganda ng panahon, no? Walang kainit-init. <laughs> Sana hanggang ganito, hanggang mamayang kahit mga three P M Siguro naman three P M bandang ano na ako nun.
Polangui. Polangui, ang aga naman. Sabihin natin kahit Naga lang. Yan o, Lucena, Turbina, Alabang. Sakay na ako dito pag ano. Yeah, yeah. Yeah, yeah, Bunel. Yeah, yeah, Bunel. Everybody, people! Yeah, yeah, Bunel. Ow! Eh, ay, naka. Nabaliw, solo baliw. Oh. Ang lapad na, oh. Yan ang ganda, Ragay. Buti bumawi ka rito. Tagkawayan na lang talaga yung pangit. Kahit may mga ahon dito sa Ragay, safe ka naman sa mga kasabayan mong mga sasakyan na malalaki kasi ang lapad, oh. Kahit may mga ahon, oh. Kaya niyan. Oh. Uy, bus. Ay, letter S na naman. Tara na. Kaya tayo. Grabe yung kalsada rito. Inuugatan na, ah. Ah. May ugat na. Pwede na? Ah. Okay. Uminit, gar. Uminit. Dami. Kung inaayos na to, hindi sana walang harang dyan. Ay, nako. Ito na yung may matarik na parte, oh. Ang tarik nito. Ah. Ay. Ah. Ubos. Swerte mo, ang aga.
Kung tanghali na, naku po. Lusaw. Ay, dito na ako. Ay, nasa Ragay na ako, guys. Picture tayo ulit dito. Almusal muna tayo rito sa gilid. Ragay. Sakto kumain na ako. Kasi aahon na uli eh. Ayun, pagbaba dyan sa tulay. Ragay Bridge. Ito yung ahon. Pilipit. Oh. eight gradient. Ragay, then ah, may lupi pa pala. Lupe. Tapos Sipocot na. Snakan. nine twenty-two. Sa three twenty-two kilometer. Giba. Unang ahon sa Lupe. Lupe, Lupe, Lupe. Ang laki mo, bebe. Lu. Woo. Kaya mo yan. Ayan na, matigas na. Woo. Ah. Masakit ka. Lupe. Ah. Oh, sagad. Wala na. Ah. Lupe. Malupit ka. Ah.
May Gcash. May Gcash. Gcash. Cash out. Maski five hundred lang. five one. Palabas ka na lang ng Sipocot. May ahon pa oh. Welcome to Biggs Country. Kaya sa Bicol lang talaga kasi may Bigs eh. Sa Marilaque, Big C. Ay ay, nag-joke na naman. Oh, hataw. twelve oh three. Binabaybayan natin ang kahabaan ng Libmanan. Libmanan. Balik na tayo. Padjak na uli. Kumain lang ako ng mabilisan kasi rito oh, madilim na. Parang nangagbabadyang umulan. Bagay, okay lang kung umulan kasi naka-plastic naman lahat ng gamit ko. Pag malakas, eh, magkapote na lang ako. Tuloy-tuloy pa rin ang padjak. Ang swerte ko naman, lampas yung ulan. Alauna twenty-five. Sabi ko kanina, mga alas dos, Naga na. Grabe yung init dun sa bandang Lupi at saka Sipocot. Hanggang dito sa Libmanan. Ngayon, biglang ano, kumulimlim at saka umulan. Konti lang naman yung ulan. Pero lumampas oh, huwag lang bumalik dito. <laughs> Kayo na.
Ang lalaki niya eh. Hindi ko naman ipaglalaban yung karapatan ko eh. <laughs> Ay! Ay! six hours na akong pumapadyak, one hundred kilometer pa lang. one fifty-five. Narating natin tong Pamplona. Pe- pero syempre, hindi na tayo rito hihinto. Samantalahin ko na yung pagkakataon na makulimlim. At malayo-layo pa rin din yung ano, yung biyahe ko. Stopover ko sa may Naga na, sa S M na. Doon tayo ba dyan sa loob na lang, sa Naga. At may isa tayong ano dyan, nag-aabang na followers. So daanan na lang natin. Hindi daw makalabas kasi nasa duty. San Fernando. Anong kulay sa'yo? Blue o puti? Blue o puti? Puti o blue? Puti o blue? Nung March, pag uwi ko, nagano ako, nagminalabak. So ngayon, didiretso ako, panaga ako. Medyo makunat din yung Minalabac na yan. May minalubak pa. Yan, dito sana. Kakanan dito. Pero ngayon, didiretso na ako. Ice cream tayo habang pumapadyak. one kilometer na lang. Nasa Milaor na tayo. two fifty ng hapon. Dumating na tayo rito sa Milaor. Konting padyak na lang, Naga na. Pahinga tayo ng konti sa may plaza ng Naga City. Pasok tayo. Kaliwa tayo rito. Tawon, digdi sa Naga. Ay, kuya, pahinto, pahinto. Yan, yan, yan. Paisa. O, tawon. Viva la Virgin.
Pasok na tayo, Sentro Naga. Sentro Naga. Grabe oh, traffic oh. Picture kaya ako dito. Dito tayo, picture tayo dito. Samantayin natin, dumaan tayo ng Naga. Picture. Ano, may bike rack. Nagmamadali tapos dumaan ng Naga. Ay matawuhon. Hindi makaidali. Oh. Garuman sana nakita na sa Divisoria. Oh, sige, tawid po. Priority kayo. Sige po. Kuya. Yeah. Hmm, bako. Matricycle. Hmm. Oh, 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 oh. Hmm. Ay. Singit pa. Taka, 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 taka. Ay. Woo. Name. Oh. Nainguragan. Matambay kita dito sa plaza. Nakapahingalo man lamang magtagalog. <laughs> Uy. Ah! Ah! Ikot tayo rito. Tambay tayo rito. Tambay tayo dito. Dito, dito. Uy, palamig tayo, palamig. Yan, yan, yan. Hay, hay, hay. Dito tayo. Ay. Subukan tayo ng juice. Guys, oh. Dito na yung ano na si Josie God.
Si Josie Cad.
Followers natin dito sa Naga City.
Nice.
Sakto, nagtambay muna ako ng Naga, papahinga-pahinga konti, tapos sa maya, larga na. Diretso lang naman to eh. Pananganiban, paglabas nun.
Oh, rotonda, diretso na.
Oh, rotonda.
Legazpi na.
Nagkita no.
Oo.
Dahil sa Manila Bicol ko, nagkita oh.
Oo. <laughs> Eh, si Idol kasi. Parang palagi ko dito nakasa nakasubaybay sa mga kuwan niya eh.
<laughs> Pero dapat pala Bicol ang pigtataram ko niyan dahil binasa Bicol na ako eh.
Iyo dapat, dapat.
Oh, dapat Bicol na ako dahil pahingalo na ako magtagalog.
Ay, shout out Jeremy Miguel.
Oh. Sa ayun oh, sina ano, oh, father and son sa oh si Sir Jerry.
Bicolano siklista. Father and son. Uh,
Si Rex Anaya, sayang wala, eh, busy.
ay, Chill Bikers.
Hmm.
Eh, ah, madulag-dulag daw muna niya ako kote.
Nakatakas ka ah.
Sabi ko kumaisnak lang ko madali.
<laughs> Tapos bit-bit mo yung bike. <laughs>
Ay, wala, rayo snackan ko eh. Oh, ingat, idol.
Ah, sige.
Kadulag-dulag. Pero ang oras ka pa mga kuyan.
Ingat. Eh, mga ano na, mga ano din ako. fifteen minutes. Ba balik sa biyahe na tayo. Dumala ako ng ano, Naga. Nagpahinga. Nem, na yung uragan. No. Oo, inabutan kang traffic. Ura halaba pa naman ining biyahe na niyo. Panganiban. No. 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 Uy, magayo na ng primo noy. Op. Mm. Uy, madiklumon. Nag-translate na tayo. Translate na kita. Tagalog na. Ay, Bicol na. Nem. Nainguraga na. Makakasana kang pagbagrat. Oh, yan na. Nagtatagiti na. Dito sa tapat ng seminary. Back to saddle. Abante na tayo. Anong oras ako makakauwi ng Camalig nito? Grabe. eighty-one kilometers pa. Uy, alas kwatro trenta na. Sa mall. Naga. Di ko na mukha. Sino tumawag sa akin? Di ko na mukhaan. Di mo talaga mamumukhaan pag naka-helmet. Lun. <laughs> Lapit na tayo mag Pili CamSur. Nakawala din sa traffic. Sunod na biyahe ko, daan na lang ako dito sa Partido. Ang ganda ng daan dyan. Labas niyan sa Tiwi. Tiwi Tabaco. Sarap rutahin dyan. Hataw sa ahon. Ahon lusong naman.
Magagabi na guys, layo ko pa. Meron pa akong sixty-five kilometer. Hindi na pwede akong magbagal. Time check, five twenty-six. Right guys, sa, sa Nabua na ako. six forty-five. Hanap ko na dito ng makakainan. Salamat at sa Nabua na ako. Tapos five kilometers sa Bato. Malapit na yun, Bato. Tapos Albay na. Ay, Albay. O tama, Albay na. Pansit luglog tayo dito sa Bato. Time check, seven forty. Mabilis ang kain lang uli ng pansit luglog. Meron pa tayong forty-one kilometer. Alas diyes sigurado to. seven fifty-one. Nakapasok na tayo sa boundary ng Polangui. Whew. Double time tayo, double time. Double time with care. Binabaybay na natin yung napakatuwid na tuwid na kalsada rito sa Polangui. Ito yung galing sa Matacon. Matacon to Polangui. Grabe dito. Halos six kilometers din yata ito na tuwid na tuwid eh. eight oh four ng gabi. Malaking tulong talaga pag malakas yung ilaw. ten fourteen na ng gabi. Umuulan na oh. Nakailang hinto na ako dahil sa paulan-ulan. Tinuloy ko na lang kasi malapit na ako eh. six kilometers na lang sa Camalig.
Dahil sa malakas na ulan, hindi na tayo nakapag video kagabi. Mag alas onse ng dumating tayo rito sa Camalig.
Well guys, good morning. Hindi tayo nagpalipas ng ano, ng gabi. Grabe yung lakas ng ulan kagabi. Ito yung ano, Camalig Bypass. Ganda ng ano, Sea of Clouds oh.
Walang ka. Wala na, di na makaride out. Lakas na ng ulan. Nasa Camalig Bypass pa tayo. Ayan yung view sa, sa side ko. Si Mayon Volcano, oh. Yun. Ang lamig. Ah. Ah. Ito na naman ako sa bahay. Ah. Ah. Parang yun ang Manila. Pwede. Hello. Jump. Kanin, oh.